Yun, kamusta mga kapets? Ito, welcome back ulit. At ito nga, marahil nagtataka kayo kung ano tong ginagawa ko, ano tong hinuhugasan ko. Ayan, itong mesh tray na to, gagamitin ko to para dito sa aking breeding tub. So ito, meron ako ditong maliit na breeding tub. Ginagamit ko yan para sa pagbibreed ng mga danios ko at balloon mollies. So ngayon, gagamitin ko rin yung process na ginagawa ko sa balloon mollies at danyo. So i-apply ko din dito sa guppy. So ang purpose nito, itong mesh tray na hawak ko kanina, para masala o maihiwalay yung parent dun sa mga pwedeng mai-drop na mga fry. So para maiwasan natin yung may makakain o accidentally makain ng parents yung kanilang mga fry na ida-drop. So ayan, para mas safe at masiguro natin yung quantity ng mga isda na pwedeng may drop nitong ating pregnant na guppy. So ayan nga yung pregnant na guppy natin, hinihiwalay ko na. At kukuha lang tayo ng tubig dito mula sa kanilang pinanggalingan na breeding tub dito sa timba. So diyan ko kasi sila binibreed kasama ng mga aquatic plants. Ayan, so para safe, although may mga aquatic plants naman na, hiniwala, mas pinili ko pa rin na ihiwalay para mas secure nga. So yung mesh tray kanina na ginamit ko, hindi pa rin sapat yun. So lalagyan pa rin natin itong aqua plant. Yan. Para magmukha namang nandun sila sa natural habitat nila. So gusto kasi ng mga guppy yan yung merong mga guppy grass. Ang tawag pala dun sa aqua plant na yun ay guppy grass. So ito yung napili ko na pregnant. Yung isa kasi medyo maliit pa yung tiyan. Ito yung nakita ko na medyo puputok na talaga at kailangan nang ihiwalay. Ayan. So kukuha pa rin tayo ng tubig mula dun sa pinanggalingan niya na tub para maiwasan natin yung water shock. So hindi na safe naman to kasi hindi naman to katulad nung danyo na kailangan ingatan at iwasan yung mga eggs na mafungus. So hindi naman kasi egg layer si guppy. Si guppy ay live bearer. So ilalabas niya yung kanyang mga fry na buhay na isda na at lumalangoy na talaga. So ayan, nandito na siya. Ayan. Mukhang gusto naman niya yung kanyang bagong place. So ayan siya pala. Ayan, para makita natin na malapitan. Ayan, kinuhanan ko siya ng ganyan para makita nyo, ma-view nyo.
Ano, first drop pa lang niya to kaya hindi pa siya ganun kalaki, no? Ang guppy ka habang tumatagal, habang nagmamature, mas lumalaki yung body length niya at saka size. Ayan. So, i-assume nyo na na mas lalaki siya kapag naging pregnant. So, mas bobondat pa. Ito maliit pa to eh. So, tansya ko lang dito, pwedeng mag-drop to ng mga nasa 15 o 20 piraso na fry. So, yung iba kasi yung mga dati kong guppy, talaga mga big mama yon. Nakailang drop na. So, nagda-drop sila ng 30, 40. Yan. So, yan, ililipat na natin siya dito. Yan, dahan-dahan lang para hindi siya masyado mabigla. Yan, so napakaganda ng quality ng tubig. Pero kung titingnan nyo dun sa video kanina nung nasa timba, parang malabo, di ba? Pero nung nailagay ko na dun sa maliit na viewing tank, kitang-kita nyo naman na malinaw. So ayan nga, ayan mga kapets, no, kinaumagahan na. Ayan, madaling araw to mga kapets nung binuksan ko. Ayan, nag-drop na nga yung big mama natin. Hindi pa pala siya big mama, no? First drop pa lang niya. Yung female natin ang guppy. Yung pregnant kanina, yan ah. So, ayan no, ang dami mga kapets. Tansya ko dito nasa 20. Nasa 20 na fry to. So, nakakatuwa mga kapets, ayun. Ang galing. So, makakapagparami na ulit ako. Ang bilis dumami. Nung nakaraan, nag-drop na rin yung Dumbo Ear Mosaic ko. Hindi ko lang nakuhanan at na-document yung process nun para may share ko rin sana sa inyo. Pero same lang din naman to yung gagawin ko sana doon. Kaso siya nag-drop siya in natural way. Na nandun kasama yung mga parents ng mga fry. Hinayaan ko na lang doon na magkakasama. Pero sa susunod na araw, ihiwalay ko pa rin yan. So itong mga fry pala na to, itong mga guppy fry na to, kahit hindi ko muna pakainin to ng mga nasa 2 to 3 days kasi meron pa silang yolk. So yung yolk, yung pagkain nila yon, yung nandyan sa may belly nila, pwede nilang maging source pa ng pagkain yun. Doon muna sila kukuha. And ito nga mga kapets, ayan yung pinapakita ko sa inyo, merong hindi naman siya unfertilized eh. Buo na talaga siya, hindi lang naging successful. Ayan siya, kalungkot. So dalawa yung nakita ko, ayun. Hindi nila nagawang ano, kumawala dun sa parang membrane na nakabalot sa kanila. So yun nga, nakakalungkot pero ganun talaga. Buti nga walang masyadong unfertilized egg at dalawa lang yung hindi nakasurvive talaga. So pasalamat pa rin tayo at marami pa rin nabuhay at sana mapasurvive natin at mapalaki natin mabuti ito. So hanggang dito na lang muna mga kapets. Fish! Salamat!